Saktong-sakto, ano, ay mukhang natuloy pa rin yung maisog. Ang ibig sabihin pala ng maisog ay matapang. Maisog rally. Sa amin din dito sa amin, ang isog na ito. Pagkaisog to. Ganun. So, maisog rally. <laughs> O di matapang. Kaya naman pala eh. O, ayan, itinuloy daw etong uh, maisog rally na ito sa Dumaguete, Dumaguete City. At yun lang, yung rally po ay nangyari at ito'y bagay na bagay sa mga dumalo at sa mga diehard, ano ho, nasa kadiliman nga. <laughs> Sanay naman kayo sa dilim. Namumuhay kayo ng kung ilan taon na sa kadiliman. So siguro inisip ng lokal na pamahalaan ng Dumaguete City na walang problema sa inyo yan. You see, wala nga. Sanay kasi kayo dyan, namumuhay sa dilim dahil ayaw niyo makita yung mga taong niloloko <laughs> niyo. Ayaw niyo makita yung mga taong nagugoyo niyo. 'Di ba? At least ganun ang sitwasyon na hindi kayo nagkakakinitaan. <laughs> Natuloy pala etong Dumaguete City Rally na ito, yung Maisog Rally. Yun lang, pinagkaitan nga daw ng supply ng kuryente uh, at paggamit ng Freedom Park. Kaya pati hagdan na gagamitin ng dating Pangulong Roa, Rodrigo Roa Duterte ay hindi rin pinagamit daw. Yun. Hindi daw pinagamit, pinagkaitan ng kuryente. You see, tapos sasabihin naman ng kampo ni Digong, nasa kapangyarihan kasi ang kalaban. Ay, sino bang kumalaban kay Marcos Junior? Pwede ba kayo? Okay. Pwede ba kayo ang gusto na si Sara Duterte ay maupo agad sa pwesto? Nagmamadali, ano? Ang ibig sabihin yan, nako, matakot kayo dahil posibleng mapadali rin kayo <laughs> sa ginagawa niyong pagmamadali. Sabi dito, isang kabalintuunan, tunaan, na tratuhin ng wala man lang kortesiya at respeto ang leader na minsan ring nagsilbi ng tapat. Respeto, ha? Speaking of respeto, sana kahit papano alam niyo yan sa sarili niyo dahil um, kayo po, in the first place, kayo, ikaw mismo Digong, at yung mga bataan mo dyan, mga taong nasa paligid nyo, ang nagturo. Ang nagturo sa mga kababayan natin na naging diehard para, para iwaglit sa isipan ang salitang respeto. Tinanggalan nyo sila ng respeto. Diba? Paano nga ba mamuhay? Paano nga ba lumaban itong mga diehard? Napakademonyo po. Matinding maninira.
Okay? At yan po ang naging trabaho nila. nila. Siraan ang kalaban nyo para kayo ay manaig. O di ba? Kayo mismo ang nagturo. Okay? Na hindi na uso ang respeto sa panahong ito sa inyong poder, sa inyong lugar, sa inyong hanay bilang mga diehard. Hindi po uso ang respeto sa inyo. Kaya yung sinasabing dapat daw ay respeto itong leader na ito, o di, irespeto niyo mga diehard. Bakit gusto niyo irespeto ng, ng hindi diehard itong si Digong? O di ba? Kayo ang dapat magrespeto. Hindi pa ba sapat yon? Akala ko ba napakarami ng mga diehard at, at kung tutuusin yung respeto na manggagaling sa diehard, that's more than enough. Bakit kailangan niyo pa ng respeto ng ibang tao na tinuturing niyo namang kaaway? Di ba napaka-ironic nun? Ituturing mong kaaway tapos you're asking respect? That's, that's bullshit. Di ba? Gusto mo ng respeto na manggagaling sa mga taong itinuturing mo ng kaaway, ay kalokohan po yan. Okay. Dapat daw respeto dahil nagsilbi naman daw ng tapat at mabuti. At itinuturing na ama na higit sa mas nakararaming Pilipino. Yun lang. Ay, totoo, mas nakararaming Pilipino ang inabuso nyo. Mas nakararaming Pilipino ang niloko nyo. Mas nakararaming Pilipino ang sinira nyo at binaluktot ang kaisipan. Naging baluktot, naging baliktad ang kaisipan ng marami nating kababayan dahil po sa inyo. So, totoo. Totoo na mas nakararaming Pilipino. Pero ang tanong dito, talaga bang nagsilbi <laughs> kayo ng tapat sa ating bayan? Take the case, ha? Unti-unting naglalabasan kung ano yung mga ginawa niyo. Kung ano yung mga panloloko nung kayo po ay nasa pwesto, unti-unting naglalabasan. At sino ang posibleng lumabas niyan? Posibleng yung mga dati nyo rin taga-suporta nakakalas na sa inyo. Darating ang panahon na malalagasan talaga kayo ng mga taga-suporta. Ito po mga nasa paligid nyo ngayon ay posibleng ito ay umaasa lang na matulungan nyo pa sa kanilang, sa kanilang pagpasok sa politika. Alam naman natin kung sino yung mga yon, yung mga personalidad, di ba? Alright. The ex-top cabinet official is thanking Duterte. Ito po ay pahayag ni um, ni dating um, ni Attorney Vic Rodriguez. Dapat daw ay tratuhin ng na with respect. Alright. Salamat P R R D sa ipinakita mong determinasyon na pamunuan ang pagbabantay at paglaban sa abuso at pagmamalabis ng mga bagong mang-aapi. Mang-aapi. Hmm. Bagong mang-aapi. Baka nga, posible, naniniwala ako doon.
Na itong administrasyong ito ni Marcos Junior ay nakikitaan na rin natin ng ganitong klaseng pang-aapi. Bagong mang-aapi. E di naluma nga si Digong. Okay? Dahil may bago na eh. Sinundan ng bago eh. Sinundan ni Marcos Junior E di naluma nga. Ang tinuturing yung lumang mang-aapi, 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 ay si Digong. So tama. Tama yon. Bagong mang-aapi. Ang patawag nyo sa pamunuan ngayon ni Marcos Junior Ibig sabihin, kayo pala yung lumang mang-aapi. At parang ayaw niyong tigilang mang-api, kaya siguro kayo ay nanggagalaiti sa bagong mang-aapi. Tama ba yan? Good luck!